Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sa po natin ngayon ay pag-uusapan po natin lang ang mga bagay na dapat mong tandaan at pwedeng gawin kapag ang isang lalaki ay may kabit. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na dapat mong tandaan kapag may kabit ang isang lalaki is huwag kang mag-iskandalo. Yan ang unang bagay na dapat mong tandaan ka-inspired kapag may kabit ang isang lalaki. Huwag kang mag-iskandalo dahil kahit ano pa man sabihin mo or sabihin ng iba ka-inspired, mali pa rin yan yung pag-iskandalo. Totoo yan. Masyado ka kasi nagpapadala sa emosyon mo, sa bugso ng damdamin mo. Eh ka-inspired, nakakainis eh. Ka-inspired, nakakapwisit. Nakakakulo ng dugo, nakakagigil ka-inspired. Gusto ko silang pagsasampalin, pag-untugin dalawa ng kabit niya. Yung kabit niya, gusto ko anuhin eh, talagang ipahiya. Eh ka-inspired, hindi lang yung kabit niya mapapahiya, hindi lang din yung lalaki, kundi pati ikaw mapapahiya. At pagpapiestahan pa kayo ng mga marites dito sa Pilipinas o sa lugar nyo, o kung saan ka ba mag-iiskandalo. Tuwan-tuwa yan yung mga marites. Diba? O bakit? May ambag ba sila sa buhay mo? Pero pinag-uusapan ka nila. Yun ba ang gusto mo mangyari? Mag-iskandalo ka pa rin? Kaya ka-inspired. Alam ko mahirap, pero pilitin mo pa rin na huwag ka mag-iskandalo. Kasi sa mga bagay na dapat mong tandaan ka-inspired, pag nalaman mo at napatunayan mo na ang isang laki ang partner mo ay merong kabit ka-inspired. At ang pangalawang bagay na dapat mong tandaan kapag may kabit ang isang lalaki is maghanda ng mga patunay at ebidensya. Yan ang pangalawa ka-inspired. Dapat may patunay at ebidensya. Hindi yung basta-basta ka na lang makikipag-away, makikipagtalo, susunggab, mananakit, o kaya naman manunugod, o yun nga, mag-iskandalo. Dapat may ebidensya ka, may patunay. Ang problema, real talk lang ha, yung iba, puro duda lang, puro selos lang, puro hinala lang. Wala namang ebidensya, wala namang patunay. O sabi natin, posible talaga na meron, kaya nagbabago sa'yo. Eh, dapat talaga meron pa rin ebidensya at patunay. Kasi talo ka talaga niyan kapag hinanapan ka. Mapapahiya ka pa. Eh, ka-inspired, ramdam ko talaga eh. Ano yon? Ramdam ko po talaga. Ang alin? Panlalamig niya. Di na siya tulad ng dati. Nagbago na siya. Iba na yung pakikitungo niya sa akin. Di ko naramdam ang pagmamahal niya. Maraming nagbago ka-inspired. Sigurado ko may kabit yan. Eh, talagang dapat mag-ano ka. Observe ka. Mag-ipon ka ng ebidensya, mag-ipon ka ng patunay, di ba? Para kung sakali man, maghahanap man ng ebidensya, at least, di ba? May papakita ka dun sa asawa mo, di ba? Sa mga bagay na dapat mong tandaan upang ang isang lalaki ay talaga namang di na rin makatanggi sa'yo. Kailangan, tandaan mo yan, meron ka dapat ebidensya at patunay.
At ang pangatlong bagay, ka-inspired, na dapat mong tandaan kapag may kabit ang isang lalaki, bigyan mo siya ng pagkakataon na magpaliwanag. Yun ang pangatlo, ka-inspired. Ang problema, yung iba lang naman na real talk, hindi binibigyan ng pagkakataon yung lalaki na magpaliwanag. Alam nyo, kahit saan, dapat pinibigyan mo ng pagkakataon yung kausap mo na magpaliwanag, hindi yung ikaw lang. Ang problema sa ibang babae, gusto nila sila lang nagpuputak-putak, nabubunga-bunga nga, nagsasalita. Sila lang atake ng atake. Yung bunganga, walang tigil sa ano. Eh kasi alam ko galit ka. Dahil may kabit siya. Tumaas yung emotional level mo. Nanggigigil ka, nagagalit ka, may ulo mo, kumukulo dugo mo. Tapos para bang nagiging bobo ka na, nagiging ano ka na rin, sarado na rin yung isip mo. Ayaw mo na siyang pakinggan, hindi ka na naniniwala sa kanya, wala ka ng tiwala sa kanya, ayaw mo na siyang marinig ang paliwanag niya, pero dapat pa rin ka-inspired na pakinggan mo yung ano niya, side niya. Pakinggan mo pa rin yung partner mo, kung bakit niya nagawa yun. Diba? Eh, ka-inspired, wala akong tiwala dyan. Talaga naman ka-inspired. Hindi na mapagkakatiwalaan yan, magsisinungaling din yan. Pero, anong gusto mo? Yung wala ka talagang maririnig o malalaman? Hayaan mo siya magpaliwanag. So, sa mga bagay na dapat tandaan, para kahit papaano, magkaroon ka pa rin ng idea at mga sabihin nating kaalaman tungkol sa mga bakit nangyari to, bakit nangyari yan, bakit niya nagawa to, ano bang naging pagkakamali mo, ano ba talagang nangyari, bakit nagkaroon ng third party, bakit nandyan siya, sino ba yan, taga saan yan, may asawa na rin ba yan, may partner na ba yan, paano kayo nagkakilala, ganito, ganyan. Pagkakataon man na rin yun para magtanong-tanong, para may alam ka. Eh kung pauna-unahin mo yung emosyon mo, paano mo malalaman? Di ba? So yun sa mga bagay na dapat mong tandaan kapag may kabit ang isang lalaki, ka-inspired. At ang pang-apat na dapat mong tandaan ka-inspired kapag may kabit ang isang lalaki, kausapin siya pero huwag habulin niya ng pang-apat ka-inspired. Eh, syempre naman, kailangan mo siyang kausapin. Pero hindi naman ibig sabihin no, nahabulin mo siya. Siya na nga yung nagkabit eh. Siya na nga yung nakagawa ng kasalanan ng pagkakamali, habulin mo pa siya. Kausapin mo siya kasi, eh bakit ka-inspired ka kausapin pa? Niloko na nga ako. Kausapin mo siya. Kasi, sa anumang problema, naniniwala ko, pinaniniwalaan ko, ako to ha, bilang love coach. Sa isang relasyon, kapag may problema, dapat pinag-uusapan yan. Totoo yan. Dapat pinag-uusapan yan. Kahit gaano pa kabigat ang naging problema nyo, kahit gaano pa kalalim, kahit ano pang nagawa mo o nagawa niya, ano man gaano man katindihan, dapat merong pag-uusap. Para kahit papano, merong pagkakaintindihan. Para malaman nyo rin kung mayroon pa bang pag-asa, kung mayroon pa bang solusyon, kung mapag-uusapan pa bang mabuti, kung sabihin natin meron pa bang ibang paraan para maayos, mga ganon.
Kasi lahat naman tayo, hindi naman tayo perpekto. Lahat naman tayo nagkakamali. Baka yung iba dyan sa inyo, nanloko na rin, pero hindi alam ng partner. Tapos ngayon, magagalit ka kasi ginawa rin sa'yo. Diba? Kaya inspired, pag makipag-usap ka. Kung ano man pwede niyong pag-usapan, doon magtanong ka, mag-usap kayo. Kung pwede pa ba kayo, kung papatawad mo ba siya, kung papatawad niyo ba ang isa't isa, kung ano bang dapat gawin, ano bang solusyon. Yun lang naman, pero huwag kang maghabol. Ngayon, kung sa kabila ng pag-uusap nyo, inausap mo siya, eh para bang siya pa yung may ganang magalit, siya pa yung may ganang lumayo, siya pa yung may ganang di magparamdam, siya pa yung may ganang para bang naiinis o hindi makipag-usap ng maayos sa'yo, siya pa yung may ganang parang nanlalamig sa'yo, di huwag mong habulin. Pambihira, siya na nga yung nangabit, ganyan pa siya, siya pa yung ganon. Makipag-usap ka lang, pero pag ganon yung pinapakita niya, huwag mo siyang habulin. Sa isang mga bagay na dapat mong tandaan upang ang isang lalaki makarealize at maramdaman ang halaga mo at maisip ang mga pagkakamali niya. Bagay na dapat mong tandaan yan upang talaga naman ay kahit papaano ay magkaroon ng magandang resulta. Kausapin mo siya, pero huwag mo siyang habulin. Tandaan mo yan, ka-inspire. At ang panlimang bagay na dapat mong tandaan kapag may kabit ang isang lalaki, huwag gumanti at gumawa ng masama. Yan ang panlima, ka-inspired. Ang problema sa iba, pagka niloko nang nangabit yung partner ng lalaki, ay gumagawa ng masama o kaya naman ay gumaganti. Hindi tama yan, ka-inspired. Kasi parehas na kayong, wala na kayong pinagkaiba niyan, o kaya naman parehas na kayong masama niyan, o kaya naman magkakaroon ka na rin ng ano niyan, ng kasalanan niyan. Diba? Gumawa siya ng kasalanan, gagawa ka rin ng kasalanan. Kaya inspired, kailangan ko makaganti. Hindi, walang pwedeng manakit sa akin. Hindi ako pinanganak para lokohin lang. Kaya inspired, ginawa ko lahat, tapos gaganyan nila ako. Kailangan nung gumanti. Kailangan gumawa ko ng masama sa kanya. Hindi, mali yun. Ang Diyos na ang bahala. Meron ako nabasa noon, kasi meron ako nabasa noon sa Bible, na huwag kang gaganti. Ang Diyos ang gaganti para sa'yo. Nabasa ko yun eh. Eh ba, kung ikaw ang gaganti, maaaring makamubong pa siya, maaaring makaano pa siya. Pero pag ang Diyos ang gumanti, nako, hindi niya gugustuhin yan. Kaya inspired. Kaya huwag kang gaganti kasi pag gumanti ka, may kasalanan ka rin. Pag gumawa ka ng masama, may kasalanan ka na rin. Dalawa na kayong parurusahan ngayon. Diba? Imbis na siya lang. Huwag gamitin laging galit, bukso ng emosyon. Huwag gamitin yung utak. Diba? At saka isa pa, ba't ka gaganti? Eh, siya naman yung nawala, hindi naman ikaw. Ang gawin mong pagganti, mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpa-sexy. Magsikap ka sa buhay, magtagumpay ka. Pakita mong masaya ka, pakita mong wala ka ng pakialam sa kanya. Pakita mong umunlad ang buhay mo, ipakita mong mas lalo kang naging kaakit-akit, marami nang liligaw sa'yo, maraming humahanga sa'yo. Yun! Yun ang pinakamatinding pagganti. Hindi mo kailangan gumawa ng masama sa kanya, mismong siya ang makakaramdam.
ng panghihinayang. Ganti na yon, di ba? Isipin, sayang. Dapat pala, di ko niloko yung babae na yun, biglang gumanda, biglang sumeksi. Dapat pala, di ko niloko, dapat pala, di ako nangabit. Ngayon, ang ganda ng buhay niya. Ako ngayon, ito, puro ako utang. Di ba? Ganon. Kaysa yung gagawa ka ng masama, ganito, ganyan, gaganti ka, wag ganon. Mag-focus ka sa sarili mo, maging masaya ka. Pag nakita niya yon, magsisisi yan. Marirealize niya rin pagkakamali niya. Sa isang mga bagay na dapat mong tandaan kapag may kabit ang isang lalaki o niloko ka niya, ka-inspired. At ang pangalan na bagay, ka-inspired, na dapat mong tandaan kapag may kabit ang isang lalaki is matuto pa rin magpatawad. Yun ang pang-anim, ka-inspired. Ano yun, ka-inspired? Magpatawad? Ayoko nga patawarin yan. Grabe yung ginawa niya sa akin. Lahat ng pagmamahal, binigay ko. Lahat ng pag-ibig, binuhos ko. Lahat ng gusto niya, kailangan niya, binigay ko. Lahat, kinalimutan ko sarili ko, pati sarili kong pamilya, sinaway ko para sa kanya. Mga gusto ko, tinigil ko para lang sa kanya. Binigay ko lahat, tapos lolokohin niya ako. Ngayon sabihin niyo, papatawarin ko siya. Ka-inspired. Ano man ang sabihin mo, ano man ang dahilan mo, matuto ka pa rin magpatawad. Una sa lahat, yan ang gusto ng Panginoong Diyos. Pangalawa, para maging masaya kang tunay. Mahirap maging masaya ang tunay kapag may galit sa puso mo. Pag may kinikimkim kang sama ng loob sa kapwa mo. Oo, sabihin ng iba, mahirap makalimot eh. Ito na tayo. Pero at least, tulungan mo ang sarili mo. Paano mo tutulungan ang sarili mo? Simulan mo sa pagpapatawad. Diba? Oo, sa naunawaan kita ngayon, hindi mo pa kaya magpatawad. Pero sa darating na ibang panahon, sunod na buwan, sunod na taon, kung kailan ka makapag-relax-relax, matuto ka magpatawad, hindi habang buhay. Wala namang perpekto kahit ikaw naman nagkamali ka eh. Ikaw ba, gusto mo ba, nagkamali ka sa isang tao, ayaw mo ba nung papatawarin ka niya? Gusto mo rin ba na, yung habang buhay din na hindi ka niya papatawarin? Ito, gusto mo rin patawarin ka? Lahat naman tayo nagkakamali. Matuto ka magpatawad. At kung maaari, bigyan mo ng second chance. Kung gusto niya, kung maghahabol siya sa'yo. Pero ikaw, di ka maghahabol sa kanya, ha? Huwag ka maghahabol. Ngayon, yung lalaki nagsisi, yung iba ang nangyayari, nagsisisi. Yung iba, nangyayari, bumabalik. Bigyan mo ng second chance. Lahat naman tayo deserve natin second chance. Lahat naman tayo nagkakamali, may kahinaan. Pero pag inulit niya, edi huwag mo nang bigyan ng isa pang chance. Inulit na naman eh. Inulit na naman eh, di ba? Sa isa mga dapat mo tandaan kay inspired kapag ang isang lalaki ay merong kabit. Tuto ka pa rin magpatawad kay inspired. At ang pangpitong bagay kay inspired na dapat mong tandaan kapag may kabit ang isang lalaki is lumapit at tumawag ka sa Panginoong Diyos Ama. Yung pang pito at pinakahuli kay inspired. Alam nyo, napakahalaga niyan.
Pag may mabigat kang problema, pag may pagsubok sa buhay mo, pag may matindi kang pinagdadaanan, pag may hinagpis ka, may kalungkutan, at iba pang mga hindi magagandang nangyayari sa buhay mo, ay talaga namang ka-inspired, napakahalaga na ikaw ay lalapit ka palagi at tatawag sa Panginoong Diyos Ama, sa pinakamakapangyarihan sa lahat, upang mabigyan ka niya ng kapahingahan, upang bigyan ka niya ng solusyon, upang tulungan ka niyang makabangon muli, sapagkat kung aasa ka lang sa sarili mo o aasa ka lang sa ibang tao, lahat-lahat kayo, lahat tayo mayroong limitasyon, lahat tayo may kahinaan at may hangganan. Pero ang Panginoong Diyos, siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Huwag ka lang magtiwala sa sarili mo. Higit sa lahat, magtiwala ka sa Panginoong Diyos. Sapagkat ang hindi kaya ng tao ay kaya niya. Ang imposible sa tao ay posible sa Kanya. Ka-inspired. Talaga naman, magtiwala ka sa Panginoong Diyos, palagi kang lumapit sa Kanya, ilagak mo sa Kanya ang iyong kalungkutan at siya ang bahalang magbigay muli sa iyo ng inspirasyon, motibasyon, pag-asa at lakas ng loob. Ka-inspired sa isang mga bagay na dapat mong tandaan. Pag ang partner mo ay nagtaksil sa iyo, niloko ka o nagkaroon siya ng kabit, ka-inspired. Sumaspa lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako at ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!